May bago na namang viral videos ang kumalat sa F B. Ito ay maiksing video clip ng isang Viva artist at idolo ng lahat ng mga madlang people. Ating panoorin ang maiksi niyang video clip. Pero bago ang lahat, kung gusto mo naman ganitong klase mga video ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking pang mga susunod na mga video. Kaya umpisa na natin. Isang viral video sa F B ang pinagpepestahan ng mga madlang people nito ng nakaraang araw. Ang video na ito ay ang kilalang Viva artist na si Rob Guinto. Sa video na ito ay makikita na nakasexy siya ng suot at may isang hawak na product at bigla na lang niyang binasa ng tubig. Kaya lalong na-attract ang kanyang mga taga-suporta sa ginawang iyon sa kanya.
Critical ngayon ang kondisyon ng A B S C B N First Pilipinas Got Talent champion na si Jovit Baldivino.
Kay Arnel.
Nagpapasalamat po talaga ako kay Kuya Arnel.
Hala, maiiyak na naman to.
Tao lang ako. Give me time to get to moment here for us to share.
Balang araw, ang dalangin ay mayakap kang muli at makita.
Ay, ganda naman eh. Subok. Intro lang.
Whenever you need someone to lay your heart in heaven, remember I pag-ibig sa akin kahit na anong gawin.
Hindi maikukubli.
Hello everyone! This is Jovit Baldivino. Ayan na, gusto kong i-shoutout ang Ligayada Brothers! Ayan na, mabuhay kayo mga tol.
Jovit Baldivino, kilalang sikat na manganganta mula sa Batangas. Nito lang December twenty twenty-two, nagulantang ang mga tagahanga ni Jovit nang mapabalita sa radyo at sa telebisyon ang maaga nitong pagpanaw. Ano nga ba ang dahilan kung bakit itong si Jovit Baldivino ay namatay sa edad na twenty-nine? Ating alamin at ating balikan ang maiksing kwento ng kanyang naging buhay. Siya ang ating kwentong sikat sa video na ito. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video ay pakipindot ang subscribe button at i-click na rin ang notification bell para updated ka sa aking pang susunod na mga video. Kaya simulan na natin. Si Jovit Lasin Baldivino ay pinanganak noong October sixteen, nineteen ninety-three. Siya ay isang Pilipino mang-aawit at artista. Siya ang unang nanalo sa reality talent competition show Pilipinas Got Talent noong two thousand ten. Si Jovit Baldivino ay nagmula sa isang mahirap na pamilya na nakatira sa Batangas. Siya ay anak ni Hilario at Cristeta Baldivino at nagkaroon ng apat na kapatid. Dati siya nagtitinda ng siomai sa palengke pagkatapos ng klase para matustusan ang kanyang pag-aaral at makatulong sa kanyang pamilya. Kakanta si Baldivino bilang panauhin sa birthday party kung saan siya kakanta. Noong two thousand ten, sumali siya sa unang season ng multi-talent game show Pilipinas Got Talent bilang isang mang-aawit na naglalayong gamitin ang premyong pera na maaari niyang mapanalunan upang makatulong sa mailigtas ang kanyang pamilya sa kahirapan. Sa oras na iyon, siya ay isang high school student, parehong walang trabaho ang kanyang mga magulang at ang kanyang ama ay nagpapagaling mula sa tuberculosis. Nanalo siya sa Grand Finals ng talent competition sa pamamagitan ng cover song na Too Much Love Will Kill You. Ang huling paglabas niya sa telebisyon ay naging kalahok siya para sa Team for the Win nitong November twenty-eight, two thousand twenty-two sa episode ng G M A Family Feud. Nagtapos si Baldivino ng degree sa Criminology sa Batangas State University. Gusto niyang maging abogado tulad ng kanyang ninong. At sa hindi inaasahang pangyayari sa kanyang buhay, nitong December three, twenty twenty-two, si Baldivino ay sinugod sa ospital ng Jesus of Nazareth o sa Batangas City. Makaraang makaranas siya ng hirap sa paghinga matapos magtanghal at kumanta sa isang Christmas party. Pagkatapos ay dumanas siya ng mild stroke at nakomatos pagkatapos ng operasyon. Hindi na siya nagkamalay at kalaunan ay namatay dahil sa brain aneurysm. Noong December nine, twenty twenty-two, halos isang linggo matapos siyang isugod sa ospital, pinagbawalan na siya ng kanyang doktor na huwag magpapagod at magpupuyat dahil nga sa kanyang hypertension. Si Jovit Baldivino ay namatay sa edad na twenty-nine.
Give it to you.
Whenever you need someone to lay your heart in heaven, remember.
At iyan ang maiksing kwento at kung bakit maagang pumanaw si Jovit Baldivino. Kung nagustuhan ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat!